Ayun o, nasira kasi yung GoPro namin, ayaw mag-transfer ng files doon sa cellphone. Mga iPhone yung gamit ko ngayon. Ayun. Tapos may ano rin, may ano tawag dito?
Eh,
Selfie stick.
selfie stick.
Ayun o. So ayun mga kapinboy, si Daphne. Ayan, cellphone muna gamit namin dahil na ayaw na talaga mag-transfer oh.
Ako.
Inaayos ko, talagang nag-overheat siya. So, papatingnan na lang namin doon sa SM Tongko bukas. Ayun oh. Siya nga pala, may babatiin kami yung pumunta dito sa bahay. Kapitbahay lang namin. May subscribers po kami dito sa subdivision.
From Japan.
Kapitbahay lang namin dito sa Australia. At gusto kong batiin. Babatiin namin ni Bechay. Shout out to Ken and Ron Visaya. Yokosuka Naval Base, Japan. Yan. Tsaka si Allen, tsaka si Brian dito sa Festo, Australia. Kapitbahay lang namin to. Maraming salamat po sa inyo, Ken and Ron, dyan sa Yokosuka Naval Base, Japan. Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you po sa pag-subscribe. Salamat Allen and Brian. Salamat sa inyo. Salamat sa pagpunta kanina dito sa bahay. Binisita niyo po kami. Salamat po sa inyo. God bless. Thank you. Ganon din po, shout out kay Fred Vigornia ng USA. Shout out Sir Fred. Maraming salamat. Ganon din po kay Jomar tsaka kay Ma'am Vane. Maraming salamat po mula dyan sa Papakura, New Zealand. Malapit lang sa Manurewa yan. Maraming salamat po Sir Jomar and Ma'am Vane. Maraming salamat po sa panonood. Ganon din po kay Chito Arligue from Winnipeg, Canada. Maraming salamat po sa inyo, Sir Chito. Salamat po sa pag-subscribe. Salamat po sa panonood. Salamat po sa inyong lahat.
Salamat sa panonood.
Maraming salamat. God bless. Bye!